Nagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, CIDG Chief Torre nanindigang hindi utos ng Malacanang o Senado ang isinampang kaso laban kay dating Pangulong Duterte. Petisyon para pigilan ang pagdinig ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte inihain sa Korte Suprema. Senador, iginiit na mandato ng Senado na simulan agad ang impeachment trial laban kay VP Sara. PCG spokesman at isang kongresista nagkasagutan sa House Tri-Comm ukol sa pagiging traidor at sa isyu ng West Philippine Sea. At Brigada News FM Tacloban nagbigay ng tulong sa Leyte laban sa malnutrisyon.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na tayo ng Martes, February 18, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, muling binanggit ni Commission on Elections COMELEC Chairperson George Garcia na wala sa batas ang pagbabawal laban naman sa negative campaigning. Ito po ay sa gitna ng batuhan ng mga maiinit na akusasyon sa mga kumakandidato para sa 2025. Sa kabila nito, nilinaw ni Garcia sa panayam ng Brigada News FM Manila na mayroon pa ring limitasyon sa mga gagawing pananalita ng mga kumakandidato. Kabilang na rito ang posibleng paninirang puri na maaari namang maharap sa kaso.
Yung po mga pagsasalita laban sa isang kandidato ay may mga limitasyon tulad ng libel o kaya naman cyber libel kung yan na may gagawin sa ating pong social media. So yan po yung mga limitasyon na hindi nakakasakit ng puri, karangalan o kaya naman po yung honor.
Samantala, nilinaw ni Garcia ang usapin naman sa mga naging banta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya sa ngayon ay walang jurisdiksyon ang poll body rito, lalo na't hindi naman si Duterte ang mismong tumatakbo. Ibig sabihin, ipauubaya na nila sa ibang ahensya ang usapin sa kill remarks ni Digong sakali mang may mga magkaso laban sa kanya. Maalala na nagsampa na po ng kaso ang CIDG, pero sa panig naman ng NBI, naniniwalang retorika lamang ito ng dating Pangulo.
So yan po, walang jurisdiction ng COMELEC. Maaaring ibang ahensya ng pamahalaan ang may jurisdiction dyan, pero ang COMELEC, lalo na pagka mga supporters ay hindi po namin, wala po kaming mababalik laban po sa kanila.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pure law enforcement ang paghahain ng reklamo ng PNP-CIDG laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kill senators remark. Ang hakbang ay dahil may nakita silang paglabag. Ang detalye ng report mula kay Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Walang basbas mula sa Malacanang ang pagsasampa ng PNP-CIDG ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y kaugnay ng pahayag nitong pagpatay sa 15 senador sa isang campaign rally.
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, pasok na tayo lahat.
Dahil sa mga naging banta ni Duterte, inihain ni CIDG Director Major General Nicolas Torre III kahapon ang reklamong inciting to sedition at unlawful utterances sa Department of Justice. Iginiit ni Torre na kaya nilang kumilos batay sa kanilang sariling kapangyarihan at hindi na kinakailangan pa ng pahintulot mula sa Malacanang.
Wala naman eh. I don't think na Malacanang should get involved in this. Dahil ito naman ay pure law enforcement. Ang pulis ay law enforcer eh. So may nakikita tayong violation of law. Ang tamang proseso is kung yan ay flagrante delicto, hulihin, i-inquest. Pero kung yan naman ay katatapos na at hindi naman siya nahuli in the act, kundi Sa aftermath na, edi i-file ang kaso.
Bagamat itinuring ng ilan na biro lang ang sinabi ni Duterte tungkol sa pagpapapatay sa 15 senador, may posibilidad anya itong magdulot ng negatibong aksyon mula sa mga taga-suporta ng dating Pangulo. Nauna nang iginiit ng dating tagapagsalita at abogado ni Duterte na si Attorney Salvador Panelo na nagbibiro lang ang dating presidente.
Bagong Pilipinas na eh. Sumunod tayo sa batas dahil bagong Pilipinas na. Kung noon tinolerate yung mga ganyang mga shortcut, sa ngayon hindi uubra yan sa ating presidente.
Samantala, sinabi pa ni Torre na dapat mapanagot si Duterte sa kanyang mga sinasabi. Inihalimbawa niya rito ang war on drugs kung saan marami ang napatay at sinabi ni Duterte na siya ang mananagot pero sa huli ay naiwan sa kaso ang mga pulis.
Nakita naman natin the immediate aftermath, eh, di ba? Sino ang mga nasalang ng mga tao dyan sa Quadcom? Di ba? Nakita natin. Bakit kailangan depensahan ng mga Lakans ang kanilang mga ginawa nung time ng Duterte? Bakit? And most importantly rito, bakit kailangan i-justify na tama ang mga ginawa ng mga pulis, ng mga Lakan nung time ng Duterte? Bakit kailangan namin i-justify yun? Di ba may pangako siya? Anong pangako niya? Sagot niya lahat. Di ba? Ano yun? Joke ulit. Joke ulit.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naghain po ngayong araw ng petisyon sa Korte Suprema ang ilang mga abogado para harangin ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Hiling ng mga abogado, maglabas ng temporary restraining order ang korte at ipawalang bisa ang impeachment laban sa Vice Presidente. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bitbit ang ilang maleta, dumating sa Korte Suprema ngayong araw ang grupo ng Mindanaoan Lawyers upang maghain ng petisyon. Laman ng pulang maletang ito ang petition for certiorari and prohibition kung saan hinimok ng mga abogado sa pangunguna ni Attorney Israelito Torreon na maglabas ng kataas-taasang hukuman ng temporary restraining order at ipawalang bisa ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama rin sa layo ng petisyon na utusan ng Korte Suprema ang Senado na itigil ang pag-usad ng impeachment. Giit ng mga abogado, procedurally defective, constitutionally infirm at jurisdictionally void ang impeachment process laban sa bise.
We feel that The impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of the pertinent constitutional provisions, and it is likewise jurisdictionally void, and the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That, in essence, is the foundation of our complaint.
Bukod kay Attorney Torreon, kabilang din sa mga petitioner sina Attorney Martin Delgra, Attorney James Reserva, Attorney Hilary Olga Reserva at kinatawan ng Davao City Council na si Councilor Attorney Luna Acosta.
Kasi nga, hindi sinunod yung Constitution. And that's the reason why we need to question this, because we, as registered voters who voted for the Vice President, no, will make our vote inutil. Kasi kung successful yung impeachment na yan, mawawalang silbi yung boto namin.
Samantala, pinagkukomento na ng Korte Suprema ang Senado sa petisyon na humihiling na aksyonan na ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Sila ay inatasan na magkomento sa loob ng 10 araw. Tiniyak naman ng Korte Suprema na aaksyonan na rin ang petisyon na magpapalabas ng TRO sa impeachment complaint laban sa bise. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos banggitin ni Senate President Escudero na pagkatapos na ng SONA nila, sisimulan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ang isang senador, iginiit na mandato ng Senado na simulan agad ang paglilitis hinggil dito. Sa kabuuang detalye ng report, si Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Well, forthwith will still be the next available session. Eh sa totoo lang, 2 taon naman naririnig na natin yung impeachment diyan sa Kongreso, October 2023, nung umusbong yung usapin tungkol sa impeachment. Pagkatapos 2 buwan na nakalipas nung final yung impeachment sa Congress, hindi naman dali-daling dinala dito sa Senate, hindi naman natin masasabi na urgent.
Yan umano ang ilan sa mga rason na tinitignan ni Senadora Imee Marcos kung bakit naniniwala siya na hindi naman urgent ang pagpapatawag ng special session sa kabila ng apela ng ilan na mag-convene na sila bilang impeachment court. Pero ayon sa senadora, bagamat magkaibigan sila ng vice presidente, ay magdedesisyon siya base sa mga ebidensya. Matatandaan ngayong araw, ibinahagi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na nagpadala siya ng sulat kay Senate President Chiz Escudero kung saan ipinunto nito ang kahulugan ng forthwith sa konstitusyon.
Sa naturang sulat, ipinakita ni Pimentel na ang forthwith ay nangangahulugang agad, dagli o di kaya karaka-raka. Kasunod nito, iginiit ng senador na mahalagang makapag-convene agad ang Senado bilang pagsunod sa mandato nito.
Bilang senador at kapag nahinog ang isang impeachment process, magiging isang senator judge ay dapat manatiling neutral o impartial.
Pero ayon kay Senadora Risa Hontiveros ay nakikiisa siya sa pagkakaintindi ni Pimentel na dapat nga ay talagang simulan na ng Senado ang pag-convene para nga sa impeachment trial laban kay VP Sara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nagkasagutan naman ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard at isang kongresista sa pagdinig po ng Tri-Committee sa Kamara ngayong araw. Pero sa halip na fake news at disinformation, West Philippine Sea ang pinagtalunan nilang dalawa, partikular na ang pagtawag umano sa kongresista na isa siyang traidor. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaya ko lang nasabi, sapagkat hindi pa po nakatala, we need the international community to recognize a part of our own. Yun lang po ang punto doon, Mr. Commodore. So kung hindi pa po nakatala, tama po ako, hindi ba?
No, sir.
You are inconsistent.
No, sir. I did not say that you're correct. I will not agree that you are correct. West Philippine Sea is our exclusive economic zone.
Sa unang pagkakataon ay nagkaharap sa pagdinig ng Tri-Committee sa Kamara sina Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Jay. Tarriela at Representative Rodante Marcoleta matapos na magpalitan ng pahayag ukol sa issue ng West Philippine Sea. Nauna kasing sinabi ni Marcoleta na walang umiiral na West Philippine Sea kung susuriin ang mapa ng mundo, bagay na pinalagan ni Commodore Tarriela. Sa post sa social media, iginiit ni Tarriela na maituturing na disservice at kahihiyan sa organisasyon, partido at sa mismong pamilya ang sinumang nagsabi na gawa-gawa lang ng gobyerno ang West Philippine Sea. Kaya naman sa halip na fake news at disinformation ang pag-usapan, nagkasagutan sina Tarriela at Marcoleta sa usapin ng WPS. Punto ni Tarriela, wala siyang direktang pinangalanan at wala rin siyang sinabing traidor si Marcoleta.
Meron pong isang commodore na tumawag sa akin na traitor. Hindi ka man lang gumawa ng effort, for example, na I did not say that. Ngayon mo lang sinasabi. But you know, people are bashing me. I am pro-China. When is the last time or the first time that I am pro-China?
Again, Mr. Chair, I never said that you are a traitor. That is clearly posted on my Twitter account.
Pero hindi ka po nagbigay ng paliwanag na sinabi mo sana dun sa social media din, bakit nyo ina-ascribe sa akin na sinabi ko na traitor si Cong Marcoleta? I did not say that. It is only now that you are explaining na wala kang sinabi.
Sagot ng PCG official, wala siyang obligasyon na linawin ang pahayag o tumugon sa mga vlogger o social media influencers. Bukod dito, lalabas umano na ipinagtatanggol niya ang isang senatorial candidate.
Honorable Marcoleta, sir, I think I'm no under obligation to tell all the social media influencers, to bloggers, defend your name, tell them that you are not a traitor. Again, I did not mention that you are a traitor. It's not, those words did not come from me. Why would I go to the extent of defending you and you are running for Senate? I might as well be interpreted as running for, supporting somebody for public office.
Mr. Chair, clarifying something that is wrong is not political.
Have the floor, please.
Muli namang binigyang diin ng kongresista na atin ang WPS, ngunit kailangan lamang na iparehistro ang pangalan dahil kahit hanapin sa internet ay walang makikita at hindi umano ito kinikilala ng ibang mga bansa. Samantala, para kay TRICOM Acting Chairman at Antipolo City Representative Romeo Acop, tama lang na hindi siya nagbabasa ng mga pahayag o impormasyon sa social media at dito na makikita ang masamang epekto ng fake news at misinformation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat si Edna Medrano, isang scholar mula sa Tuguegarao City sa Cagayan, kay Senator Christopher Bong Go sa tulong at inspirasyon na ibinigay nito upang hikayatin ang mga kabataan na maglingkod sa komunidad. Ayon kay Medrano, malaking tulong ang suporta ni Go sa kanilang pangarap, lalo na sa kanyang layuning maging guro. Dahil dito, patuloy na isinusulong ng mambabatas ang RA 11510 o ang Alternative Learning System Act at ang RA 11984 o No Permit, No Exam Prohibition Act upang mapabuti ang sistema ng edukasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sa mga kabrigada naman natin na mahilig kumain po ng kamatis, good job! Dahil isa yan sa mga pagkaing mabisa, panlaban po sa mga sakit. Malaking tulong yan sa panlaban po ng prostate cancer, lalo na sa mga kalalakihan, at paglaban din sa sakit sa puso. Ang kamatis ay mayroong lycopene na mataas po sa fiber at mapagkukunan rin ng vitamin C.
Ito po ay panlaban din at mayroong iba't ibang nutritional compound na maaaring malaking pakinabang sa iyo. Ang pagkain po ng kamatis ay malaking suporta po sa immune system hanggang sa kalusugan ng balat at pag-iwas sa pamumuo ng dugo at paglaban sa prostate cancer. Ang balitang yan hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Samantala mga kabrigada, pinuntahan ho ng Brigada News FM Tacloban at ng One Tahanan ang Barangay Villa Magsaysay sa Babatngon sa Leyte upang magbigay ng tulong at kaalaman kontra stunting at malnutrisyon. Sa pamamagitan ho ng anti-stunting campaign, nagsagawa ho sila ng feeding program para sa mahigit 70 mga bata, kung saan nagsagawa rin ito ng palaro na may premyo. Kasama rin sa programa ang mga nanay na natutunan naman kung papaano po alagaan ang kalusugan ng kanilang mga anak, pati na rin ang buntis o pati na ang mga buntis at nagpapasuso sa pamamagitan ho ng isang symposium. Layunin ho ng Brigada News FM at ng One Tahanan na mapabuti ang kalusugan at kapakanan ng mga kabataan, gayon din po ng mga magulang. Kaya mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the